Hinimok ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang mga opisyal ng barangay na paigtingin pa ang pagbabantay sa implementasyon ng mga proyekto sa kanilang lugar para maiwasan ang korupsyon. Habang ang iba pang kongresista may kanya-kanya ring pahayag kontra katiwalian. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Hinimok ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang mga opisyal ng barangay na makiisa sa pambansang kampanya kontra korupsyon ng pamahalaan. Sa kanyang talumpati sa National Congress ng Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas, binigyang diin ng House Speaker na malaki ang maitutulong ng mga lokal na leader para maiwasan na ang anumang uri ng katiwalian sa bansa. Unang hakbang lang daw ang pagpasa ng transparent and open national budget dahil ang tunay na laban ay nasa implementasyon ng bawat proyekto.
Hinihiling ko po sa inyo na sana alamin ninyo sa bawat district, sa Department of Public Works, kung ano pong mga projects o program na darating sa inyo pong lugar, lalong-lalo na sa mga sinasakupan ninyong mga barangay. Dahil dito po, mababantayan nyo itong mga projects na to. Dahil dito po, makikita nyo kung standard ba talaga ang project na to. Magiging malaki po ang bahagi ninyo para tanggalin at tuldukan na natin at talunin natin ang korupsyon dito sa ating bansang Pilipinas.
Sa ngayon, nakatutok na rin ang ilang kongresista sa pagsiyasat ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ukol sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Sabi ni House Deputy Speaker Paolo Ortega, sang-ayon siya sa pahayag kamakailan ni Makati Business Club Executive Director Apa Ongpin na dapat ay mapanatili ang fairness at due process sa investigasyon at hindi ito mahaluan ng politika. Pabor din dyan si House Infrastructure Committee Co-Chair Terry Ridon at dagdag pa niya, dapat ay hayaan na lang nakatotohanan at hustisya ang manaig sa issue. Sa ngalan naman ng transparency at accountability, suportado rin ng liderato ng Kamara ang pagsapubliko ng mga kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay House Deputy Speaker Janet Garin, wala naman silang itinatago. Pag-uusapan daw nila ang magiging polisiya ukol dito at hiling lang niya, sana'y huwag gamitin ng iba ang S A L N sa pamulitika at pagpapakalat ng fake news.
Alam mo yon, yung pagka wala kang tinatago, you're going to release. I believe ang nagiging isang nuance lang is minsan ginagamit sa mga kalaban, no, sa politika. With A I now, with fake news, ang dami kasing naglalabas ng biglaan na fake news, pagkatapos maghahabol ka to correct na ay hindi yan, um, hindi yan ganyan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.